At dahil nga nagkaroon ulit ng konting budget, ito at paumpisan ko ulit na ipagawa itong aking bahay. Kaya agad-agad naman guys, humanap ako ng magkukontrata. Kaya nung nagkasundo kami sa presyo ng kontrata, agad-agad ay nagpabili siya ng mga materyales. Ito na nga guys, at nagpahakot na rin ng mga buhangin. Pati mga gamit ay nagpabili na din. Ayun nga po guys, ang pinabili ng mga gamit. Kaya kinabukasan ay dineliver na rin agad ang mga buhangin guys. Kaya kinabukasan ay agad na nga sila ng trabaho. Kaya yan, nagagawa na sila ng mga pagkakabitan ng mga switch. Bali, ang pinakontrata ko lang muna guys ay yung pag-iinstala ng mga ilaw at saka yung pagpapalitada, kisame at flooring. Ganyan muna guys, step by step. Ganyan talaga pagka walang masyadong budget. Bali, di ko lang alam guys kung mura o mahal itong pagkontrata nila sa aking pinagawa. Dahil wala naman akong kaide-ideya kung magkano ang kontratahan talaga ng mga manggagawa. Bali, ang kontrata nga pala nila guys dyan ay 55,000. Kasama na ang ilaw, ang pag-istila ng ilaw, electrician, saka yung palitada, at flooring, kisame. Sa tingin nyo guys, mahal pa yun or mura? Comments nyo naman dyan kung may ideya rin kayo. Para naman magkaroon ako ng idea rin na kung mas mahal nga, napamahal ba ako or napamura. Yung isa naman gumagawa guys ay 120,000 naman ang kanyang kontrata. Kasama naman na doon ang terrace, kusina, at saka CR. Dahil hindi nga ganun kalaki ang aking budget, pinakontrata ko na muna guys ang palitada, flooring, kisame, at saka electrical, sa mga switch ng mga ilaw. Kaya ganun muna tayo guys, step by step lang muna. Masarap sa pakiramdam guys, na kahit papaano ay nakikita mo na ang iyong pinapangarap na bahay. Hindi man ito nakukuha sa mabilisan, ang importante ay nag-uunti-unti napapagawa ko ang aking bahay. Kaya sa tuwing nagkakapera ako, ang una ko naiisip ay bumili ulit ng mga materyales para mapaumpisahan ulit itong aking bahay. Pero hindi rin ganun guys, kadali ang pag-ipon ng pera para sa bahay dahil may mga anak din naman ako na pinag-aaral. Pero di bale, paunti-unti matatapos din to. Bali, ayun na nga guys, nilagay na nila yung mga wire ng kuryente at saka mga switch na istilahan na nila. Ang susunod naman ay magpapalitada na sila. Bali, ito nga pala guys, na pinatayuan ng aking bahay ay hinulog-hulugan ko lang din hanggang sa mabayaran ko. Kaya nung nabayaran ko na guys, inumpisahan ko na napatayuan ng bahay. Step by step lang guys. Hindi ko na nga rin guys matandaan kung ilang years na ba itong pinatayo kong bahay na ito. Gusto ko na nga rin guys matapos na rin sana ito dahil ang hirap talaga ng nangungupahan. Yung buwan-buwan may binabayaran ka. Ang mahal pa naman ng bayad na ngayon ng bahay guys. Ang upa namin ay 4,000 monthly. Ang mahal pa naman ang gastusin ngayon sa Pilipinas. Pati yung bayad ng ilaw, tubig, at isama mo na rin ang baon ng mga eskwela. Kaya walang katapusan pagtaas ng pagtaas ng mga bilihin ngayon sa Pilipinas. Diyos ko po, kailan po kaya guys bababa ang mga presyo ng mga bilihin sa Pilipinas? Yan lang po kasi ang ugat ng ating kahirapan, di ba guys? Kung meron lang sanang presidente na magpapatupad at magagawan ng paraan para bumaba ang mga bilihin sa Pilipinas, ay hindi na siguro tayo masyadong mahihirapan sa ating buhay. Pero di bale guys, kapit lang at huwag susuko sa mga hamon ng buhay. Lahat yan ay malalampasan din natin. Pero tiis-tiis lang muna guys. Basta ba, matatapos din itong pinagagawa kong bahay. Kaya hanggang dito na lang guys ang aking video. Bukas po ulit. Thanks for watching. Bye bye!